Well, gusto ko lang sabihin sa kanila na, kwan, na walang short-term solution eh. Dito sa fight against corruption eh. There's only a long-term solution. And that is, we're going to start it with the young people. Educate them, educate the voters. Because at the end of the day, yung good governance and in this fight against corruption, it always starts with choosing the right leaders. Dapat matuto na ang Pilipino na mamili ng tamang leaders. Kasalanan din natin eh. Na pinakitaan lang tayo ng pera, nakalimutan na natin lahat yung kasalanan ng politiko. You know? Sa totoo lang, you cannot blame just simply the other side. We also have to blame ourselves. Kaya nga, in the same manner na kami rin sa kaming mga politiko rin, nagkulang din kami. Diba? Marami kami hindi nagsasalita sa amin kasi nakikinabang kami.
Panoorin po ninyo ang isang interview ni Jessica Soho kay Mayor Magalong ng Mayors for Good Governance. Sa mga di pa nakakapanood, maiiyak ka na lang kung ginagawa mo naman ang lahat para maiangat ang level ng pamumuhay ng pamilya mo. Pero bakit sa kabila ng mga ito ay hindi umuusad at nanatiling isang kahig isang tuka pa din ang pamumuhay ninyo? Sa kabilang banda ay tama ang sinabi ni Mayor Magalong na may kasalanan din naman tayong mga botante. Kaya hindi na masawata ang mga kurakot sa gobyerno dahil ibinuboto pa rin naman natin ang mga politiko kahit alam naman natin na may bahid ng pangungurakot. Para sa akin, opinion ko lang naman, naunawaan ko yung mga kababayan natin na kumakapit sa patalim na handang ibenta ang boto nila kahit sa kakarampot na barya. Malubha na po ang kahirapan natin, lalo na yung mga nasa laylayan ng lipunan. Alam nyo ba na kung ang iba ay iniisip nila ang makakain sa susunod na kinsenas? Majority ng mga kababayan natin na nasa laylayan ay ang iniisip nila ay saan kukuha ng pambili ng pagkain ngayon dahil hindi pa sila kumakain kagabi. Kaya kung makakaroon sila ng pagkakataon na kumita dahil sa boto nila ay hindi sila mag-aatubili na gawin ito upang maitawid lamang ang kanilang pananghalian. Yan po ang ayaw bigyan ng solusyon ng mga kurakot na politiko dahil sila ang nakikinabang sa pagsasamantala sa kahirapan ng mga botanteng ito. Nakakagalit, di ba? Tara, panoorin natin ang malaman at masustansyang interview kay Mayor Magalong.
Billions. And they're stealing, some of them are stealing 1 billion a year, more than. And if you're stealing 1 billion a year, you're stealing 2.7 million a day.
Wow.
And alam mo ba yung dimension ng 1 billion? Kung at 1,000 pesos, that's 5 feet by 5 feet by 4 feet.
Na pera.
Yes, feet.
So parang ganito po itong kinakaupuan natin ngayon.
Tataas. Ganun,
Ganyan karami po yung perang ninanakaw.
More than pa. Dati-rati akala nila kasi millions lang ang ninanakaw eh. No, it's not. It's in billions.
Bilyones po. Dahil sa inflation rate, tumaas din po yung ninanakaw nila.
Yeah. Sabi nga ng isang kaibigan ko, <laughs> kaibigan ko lang, alam mo, kung minsan nahiya na ako, Mayor, sabi niya, yung mga kasamahan ko, hindi na gumagamit ng cash vault eh. Ginagamit na nila room vault, kwarto na. Kasi hindi magkasya.
Kwarto na.
So, ang gagawin nila, bibili sila ng mamahaling mga condominium unit, 2 to 3, 3 to 4 bedrooms. Tapos yung isang bedroom, i-convert nila into a room vault. Lalo na ngayon, ito nga dahil dito sa pahayag ni Presidente, yung strongly worded na message niya, mahiya kayo, and then we came up with some comments. Doon na na-highlight na lahat. Kaya na naman ako, nasama na naman dito.
Pero,
Dati-rati ang pinaglalaban ko lang yung ibang mga projects lang na alam ko na talagang meron kami mga nakita mga ebidensya.
oho. Paano niyo ho ba na-discover yun, Mayor? Na yung cat's eyes, yung ito yung mga pagkain na ilawan sa kalsada, eh, umiilaw din.
Yeah, oo.
Paano niyo na-discover yung mga anomalyang yun, yung mga barrier, yung mga anti-erosion na mga net? Paano niyo ho na nakita na may anomalya sa procurement po noon?
Alam, unang-una nakikita ko na bakit ang daling bumabagsak. No? Tapos humihingi ako ng data, information o kaya documents sa DPWH. Nilalaro ako, pinapaikot ako. Minsan nga nag-request na ako sa through the Regional Development Council. Very strong na dapat yun eh. Na to compel DPWH to provide me documents, yung mga contracts, gano'n. Pero ang sabi sa akin ng DPWH, hindi, bigyan ka na lang namin ng link. Binuksan namin yung link. Isang linggo na kaming click ng click, kasi wala kami makita doon. So, kinausap ko yung NEDA to conduct a study. Doon namin nabisto na ang tindi pala. Sa bawat square meter pala nung rock netting na yon, iba-ibang klase kasing system eh. May offensive, may passive, eh, may active, passive. Average, about 4,300 lang pala yung square meter na. Meron ng profit yung contractor. Pero lumalabas 25,000 square meters. According to that study ng NEDA, talagang empirical data yon. Ang laki pala eh. Billions yung kung tinignan namin ngayon. How much money was spent in the Cordillera around, because this has been done in the entire Philippines to eh. 46.6 billion since 2017. Tapos nakausap ko yung isang contractor, sabi niya, sir, pagod na kami. Kadi-deliver na pera sa kanila. Magkano ba kinukuha sa iyo? 40%.
As in, may kumakausap po sa inyong contractor?
Contractor, 40% sabi niya. Pagod na rin kami kadi-deliver.
So, ang collusion, contractor and DPWH, ganun po ba yon?
Yeah. Contractor, DPWH. Tapos, eh, tinanong ko sa kanya, sino ba binibigyan mo? Eh, Pero di siya mga binanggit sa akin ng mga mambabatas. Tapos tanong ko sa kanya, ilan ba kayong contractor? Ilan ba kayong contractor? Sir, sa grupo namin, pito kami, pero hindi ako yung contractor. Hindi, sir, kami yung main contractor. Sinong main contractor? Subcontractor lang po kami. Kaya nga, sino siya main contractor? Sila rin po. Yung mga politiko rin. Binanggit niya sa akin. Tapos sabi ko, sinong supplier? Binanggit niya sa akin yung pangalan. Diyan kami bumibili, sir, ng materyales. Sinong may-ari nung kumpanya? Sila rin po.
Yung politiko rin po.
Sila lahat.
Yun din ang supplier nitong mga anti-erosion na mga net.
Triple whammy na.
Eh yung mga cat's eyes po.
No, iba na naman yan. Kung naman yan, nagulat din kami kasi marami nang hindi na nagpa-function. Ano? Tapos nakita ko, bakit nilagyan ito? Bakit itong lugar na ito hindi nilagyan? Bakit uneven yung mga distansya? And then finally, nagtanong ako, magkano ba yan? May nakuha akong detailed unit price analysis. Lumalabas na 11,720 per piece. So what I did was to get in touch with the similar a supplier na accredited din ng DPWH. Bigyan mo ako ng kwan. Bigyan mo nga ako ng
Breakdown.
break. Hindi, bigyan mo nga ako ng quotation. Quote mo nga kami, bibili kami. By the way, bigyan mo muna ako ng accreditation papers. Nakita ko, pirmado mismo ni Secretary Bonoan yung accreditation. Ah, okay, sige, bigyan mo ako quotation. Bigyan niya ako quotation. Lumalabas pa na kwan eh. 1,350 plus 700 na installation plus 246 na tax. Sabi ko, ang mahal-mahal naman installation mo, hindi ba sandali lang yan? Sino ba nag-install? Kami rin. O, magkano talaga installation? 200 lang. Bakit ginawa mong 700? Yung 500 for the boys. <laughs> Kasi hindi sila binibigyan ng mga politiko. So sabi, kaya pala ang laki-laki ng porsyento nila. Tapos ganoon din yung mga, so 11,720 minus 1,800.
Pati mga,
So can you just imagine, di ba? 9,900 pala ang bawat piraso ang markup. So ilang millions, million pieces ang binili rito sa buong bansa.
oo.
Millions and millions of pieces.
Wow. Tsaka yung ano pa rin ho pala, yung mga barriers, pati yun pinagkakitaan.
Yeah, yung barriers naman, actually kami yung unang-unang nagkuan eh, pinuntahan ng mga Koreano sa amin eh. Kaya nagkaroon kami ng proof of concept doon. Kaya naglagay kami doon eh, wala kaming binayaran doon. No? Tapos biglang naging kwan na, naging dumami na. Nagtataka ako, bakit dumami na? Tapos only to find out na magkano. Nagulat ako, kumuha ko ng Ng detailed unit price analysis. Tama-tama, meron nag-offer sa akin na detailed unit price analysis. Sabi niya, sir, kung makakakuha ng pondo sa taas, 6% sa'yo. Paano ba hatian? Sir, 28% yung ibabalik natin sa taas. 6% sir sa DPWH, 6% sir sa'yo. Oo, ganun ba? Sabi ko, oo. Ano, ilan sir? Pwede, ito sir, yung may pro forma na sir dito, pirmahan mo na lang. <laughs> Sabi sa akin, kami na sir maglalakad lahat, kami na naman nag-install. Ah, ganun ba? Okay, sige. Ginawa ko, kinuha ko pa ng picture. Nilagay ko yung pako para merong ebidensya. Tapos dinala yung mga roller sa opisina. Sabi niya, galing ba ito sa Korea? Hindi na sir, sa China namin binibili. Ah, ganun ba? Bigyan mo nga ako ng, kasi tiwalang-tiwala sila sa akin. Bigyan mo ako ng detailed unit price analysis. Binigyan naman niya ako. Nakita ko na 121,330 ang dupa. Tapos sabi ko sa kanya, magkano ang presyo nito? Sir, ganito na lang. Pag ikaw sir magpopondo, 40 ko na lang sir, 40% sa'yo. O 40% sa akin. Si mga 50,000 yon. Sabi ko, eh, paano kung sabihin ko sa'yo na bawal dito yan? Sabi ko, so babawasan mo. Tatanggalan mo na 50,000, magiging 70,000 na lang yan. Sir, hindi ko po pwedeng gawin. Bakit? Sir, established cost na yan eh. Papagalitan sir ako ng DPWH. Ah, ganon. Sabi ko, oo, sabi ko, magkano ba talaga ang kwan mo dyan? Ang puhunan mo dyan? Mga 30,000? Hindi sir, mas mataas, mga 35,000. Mga bandang ganun sir, 35,000. Okay, sige, sige, sige. Sabi ko, titingnan ko ha, titingnan ko. Tapos, nagawa kami ng market survey. Nagtingin-tingin kami sa internet. Lumalabas na yung cost lang noon, mga $255. 121,000 pesos per meter pala. Per meter. Ano? Tiningnan namin, $255 ang pinakamahal noon per meter. Sabihin natin, 300 plus the tax plus logistics. Sabihin na lang natin, mga 20,000. O maski na sabihin na natin, 25,000 per meter. My God, is that, should, isipin mo yung markup niya, 121,330. Tapos ang masama pa, di ba dapat nilalagay lang yung sukurbada? Para at least protektado kasi dangerous curve, eh, nawala ng control.
Opo.
Alam mo sa Marcos Highway, pati diretso nilagyan. Pati sa Naguilian Road nilagyan. Pati diretso nilagyan. Hindi pa nagsawa na nilagyan sa kwan. Nilagyan din sa kabila. Diretso. Kaya nakaka-insulto eh.
Para mas marami ho sila makukurakot.
Precisely. At nakaka-insulto na, sige, lagyan na natin yan. Hindi naman nakakaintindi ang mga Pilipino dyan. Parang ganun eh na, nakaka-insulto naman kayo.
Mayor, tapos just to jump lang po. Sa construction, ganun din ng mga proyekto.
Ah, ganun din.
Mayor, kayo rin po yung nagsabi na kung pie chart yung budget para sa isang proyekto ng gobyerno, 30% lang pala yung napupunta sa actual cost.
For the execution.
And then,
Bawas na dun yung kwan. Kasi average kasi lumalabas ng mga 40 to 45, di ba? Pero wala pa yung profit ng contractor.
Opo. Contractor.
40 to 45. So, tanggalin mo yung profit ng contractor, sabi mo, nag-impose siya ng 15%.
Okay.
30% na lang maiwan.
Okay.
Yun yung 30% na gagamitin niya. So, ang tanong ko sa kanya, how will you be able to execute it? Diba? Paano mo ma-ensure na quality yan? Sir, hindi sir. Mapipilitan kaming mag-substandard para habulin.
Kaya ho walang bakal yung mga nakikitang proyekto.
Yes.
Kaya po yung semento napakanipis.
Yes, ganun din. Pati yung asphalt overlay, mga roadside opening, ay road opening.